Shine? Bakit nandito ka pa rin?
Hindi po ba talaga natin pwedeng hanapan si Cha at Mickey, Ate Vicky?
Di ba ilang beses ko na sinabi sa'yo? May panibagong pamilya na sila Cha at Mickey. At yung magaling mong ate at kuya, ayun, nagpapakasarap na sila dun sa perang nakuha nila nung binenta nila yung mga kapatid mo.
Sana ako na lang yung pinaka-ate. Hindi ko ipamimigay yung mga kapatid ko.
Eh, ang kaso, hindi nga ikaw, kundi ang Ate Faye mo. Naawa nga ako sa'yo eh. Ang malas-malas mo dyan sa ate at kuya mo. Hindi na ako magtataka kung kunin ka pa nila ulit.
Ibig sabihin nun, Ate Vicky,
Diba, binenta nga nila Justin at Faye, sina Cha at Mickey. Oh, edi, malaking perang nakuha nila doon. Kaya sigurado ako ikaw, hinahanap ka na ng mga yon para ibenta ka rin nila. Para magkaroon ulit sila ng pera.
ayoko na makita sina ate at kuya. I hate them.
Ikaw naman kasi, ilang beses ko na sinabi sa'yo, why don't you give our family a chance? Bigyan mo tayo ng chance na maging happy family. Diba? And I told you, dapat Mommy Vicky na ang tawag mo sa akin. Mommy Vicky, Daddy Froilan, and you. We're gonna be one big happy family. Okay?